Panoorin nyo to mga brother. Naglaro ako nito, tong game na to, Gili seven seven P G. Tapos, galing to sa ano eh, sa Facebook, yung mga ads. Tapos, dinownload ko siya. Tapos, pag dinownload mo siya, magkakaroon ka ng free three hundred. Ngayon, yung three hundred na yun, ilalaro mo yun sa kanila. Tingnan nyo guys kung gaano nakalaki yung panalo ko. Ayan o. Tapos, yan, ganyan nakalaki yung panalo ko. Ngayon, withdrawin natin. Tingnan ninyo yung mangyayari. Nanalo ako ng five eight. Toink! Ayan o. Kinang inang yan, hindi nila ibibigay, di ba? Kung di ba naman mga scam tong hinayupak na mga to.